Parti ka bakilid. Oh. Na. Tuwa na isa to sa ibabaw na. Oh. Wow. Parti sa kanindot, guys. Oh. Wow, parti sa kanindot. Oh, kita lubugon. Panso. bujahanam ng bakun, laruka. Ginsularan, Duero. Oh, teri dua apa payau guys. Tuaragak so, nak, tuaragak nak ha. tuarag na detu guys, detu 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 depit. Oh, ginsularan guys, so oh, pansu, pansu tuar detu. Anak lubugun, lubugun guys, lubugun kari laruka, laruka. Rambak kun, dito oh, pa dong. Oh, gado oh, pa. Ibak mo. Mau ka? Gansa aja. Ano? Ano? Akin na. Parang dagat oh. Huh. Ito pa. Ang view guys oh. Grabe. Sambay, ayo. Okay. Ama, di ako maligid ka diha. Ayo. Okay. Pagara-gara dia, iwang udu-du kalasangan. Okay. Okay, okay.